tinig mo ay aking hanapan na sa gitna ng bawat takot paghihirap sa kabila ng aking pagkukulang katapatan mo Diyos lang sa puso at damdamin Ika'y mananatili Walang hangga ng alay mong pag-ibig Natagpuan ng na iyong pag-ibig na dakila Doon sa krus, ako'y iyong pinalahiyan Hesus, sa 'yo nang walang hanggang pagpupuri ang puso ko'y sa iyo. ikhawang kagapay kabuti mo ikaki dinaku kulang banginoon ikaw lang ang kailangan magpakilanman sayoy ako'y mananang Sa puso at damdamin, ika'y mananatiling, walang hanggan ang alay mong pag-ibig 🎵🎵 Natagpuan ng iyong pag-ibig na dakila, dun sa krus, ako'y iyong pinalahiya Jesus, ako'y aawi Nang walang hanggang pagpupuri Ang puso ko'y sa'yo Iaalam Hangat ko lang manana, lagi sa presensya mo Natagpuan Ako'y binago ng pag-ibig mo Hangat ko lang Ay mamalagi sa presensya mo Luwalhatiin ang pangalan mo Hangad ko lang ay mamalagi sa presensya mo Natagpuan ako'y binago ng pag mo Hangad ko lang ay mamalagi sa presensya mo Luwalhatiin ang pangalan mo Natagpuan ang iyong pag-ibig at dakila Doon sa krus ako iyong pinalaya Jesus ako'y aawit Nang walang hanggang pagpupuri Ang puso ko'y sa'yo hangad ko lang ay mamalagi sa presensya mo na tagpuan ako'y binago ng pag mo hangad ko lang ay manalagi sa presensya mo luwalatiin ang phân à lên mô luân là tỷ năng phân à lên mô luân là